Yes. Ano yan? Bakit?
Kiss kita para mawala.
Uy, wag ako subukan, te. Ano ito, ma? Oh, thank you. Yeah. Yana. Yes, ganda mo. Ako highway, nag-chat si Kelzy. Tumawag, labas daw ako. Ayaw sabihin kung bakit. Labas, labas lang ika. Dito ni Kelzy, pinapalabas ako. Ano nga to? Ito ko, yes, Kelzy. Yes, ba't kaya? Yes. Ano yan? Bakit? Ha? Bakit? Ha? Ano to? Akin? Ay? <laughs> Totoo ba?
Hindi nga.
Bye-bye. Thank you. Ingat. Ingat ah. Gagi, bakit? Ganda ko naman dito. Napakabait naman ni Kelzy. Gagi! Ang bait ni Kelzy. Ang love na love ko yun. Nadala niya ako, ewan ko. Nadala niya ako ng food kasi may pakiramdam ko kaya umuwi muna ako sa house. Sabi niya kasi, tumawag, lumabas daw ako. Kanina nag-usap kami, nasa school pa siya. Papahinga daw siya. Tapos andito na tayo. Ay! Ang ganda! Babae! <laughs> Babae lang! Thank you, Kelzy. Oh my God. Oh, mabait talaga niya. Yes, perfect. Nagdala ng food sa akin si Kelzy. Nagpadala sa akin ng food. Oh my God. Thank you so much. May food na ako later. Yeah, perfect. <laughs> Sabi ko magaling na ako agad. <laughs> Thank you, Kelzy. Yes. I like this one. Favorite ko to, te. Alam niya yun. Tapos, may drinks din. Oh my God. Babae! Babae ko sa part na to, te. And may food din. Ano to? Rice meal. Rice meal. Check natin. Ay, sisig. Sarap. Ang dami ng pinadala. Thank you, Kelzy. <laughs> Iyak ano. Love you so much. Ayan. Kakain ko to. Para magaling na ako. Tapos magbakalik na ako agad dyan. Thank you, thank you so much. I love you. Ngayon naman, tawagin sila Ate Jackie. <laughs> Labas daw ako. Ewan ko kung ganito ulit yun. <laughs> Pero I'm not expecting naman. Pero ang sakit kasi ng ulo ko ngayon ah. Ayan, labas tayo. Ang layo kasi ng highway pa dito sa amin. <laughs> Andun yung highway sa, ayun. Hindi niyo nakita, di ba? <laughs> Basta, labas daw ako. So, labas tayo. Malay mo naman. <laughs> Ang sakit ng ulo ko, di ako katawa ng malala. Asan sila? Yes, tiyaga.
Ayun sila. <laughs> Yes. Ah, ba't nandito kayo? Nandito kayo. Ay, ganda ni Madam. Ano ito, ma? Oh, thank you. Yes! Tsaka.
Ubusin mo lahat yan, ah.
Ang dami naman! Wala. <laughs> Yuri ata.
Wala naman sakit.
Ha?
Parang wala ka naman.
Wala. <laughs> Hindi, sakit ang ulo ko.
Sige na.
Thank you po. Hmm? Alam nga, di ako didelivera ng isa dyan, oh.
Yakap Sur o kiss rin?
Kiss. Bakit?
Kiss kita para mawala.
Hoy, wag ako subukan, te. Baka uwi na ako kayo. <laughs> Aray. Sakit ang ulo ko.
Grabe ka! Yung binili natin, pambahay mo lang yan?
Yes. Hindi ko nga nilabhan eh.
Iba ka na talaga.
Yeah.
Grabe.
Thank you, madam. Nag-enjoy kayo? Nag-enjoy kayo?
Hindi, wala ko eh.
Yes!
Eme lang.
Ay, ate ah.
Kami, sir. Pasko kaya kami kasi.
Ah, ganun. Di ako uwi. Ameng! Ameng! Thank you, ma. Thank you po. Ingat kayo. Thank you po, mga madam. Thank you po. Bye-bye, ma. Ingat kayo. Baka bukas ako balik na ako. Yes. Meron na naman tayong rasyon. Dito mo, napaka-caring nila. Nag-deliver pa din talaga dito. Hindi nagpapatalo, no? Ayan, may fruits na tayo dito ngayon. <laughs> Lo, grabe. Nakakataba ng puso. Thank you, ma. Thank you, ate. <laughs> Ate Elma. Thank you, Ate Jico. Thank you, Ivan. Thank you, Kuya Kenneth. <laughs> At thank you, Emil. Mga pumunta sila dito. Pero thank you din sa lahat doon kasi sure naman ako, lahat sila nag-effort to have that. <laughs> Pero, maraming salamat talaga, nakakataba ng puso. Ayun, talagang papagaling na agad ako. Then tomorrow, laban na ako agad. Gusto ko na umuwi doon actually. Gustong gusto ko na umuwi doon. So, uwi na din ako as soon as possible doon. Hopefully, bukas. Guys, mag-pray na gumaling na tayo agad. <laughs> Actually, ngayon, super sakit ng ulo ko. Pero nawala naman na yung sipon. Eh, pero may onti pa. Tapos ubo ko, wala na. Ayan, as you can see naman. Ayun na lang naman. Hindi na din naman ako nag-iinit or mainit. Yeah. Thank you so much, mga madam. Ayan, nandito na ako sa my room. Ayan, paano ko itong uubusin? It's too many. Nandito pa din yung food ko kay Kelsey. Kasi ang hirap kumain, te. Parang wala ako sa mood kumain. Pero alam nyo, kailangan kasi kumain na kumain. Wala akong magiging nutrient sa body. Kaya <laughs> pipilitin ko pa rin kumain. Tapos may fruits na ako dito from mga madam. Thank you, mga katEki. I miss you all so much. Thank you so much. Grabe. Pipilitin natin mag-eat na ngayon. Let's go. Sila, madam. Hindi ko na alam.
May pa-strawberry pa. As in, ang dami. May malaki. May apple, dami pa. May grapes din. Ito, food. Mag-eat na tayo. Mas pwede hindi tayo mag-eat tonight. Di ba kanina pa ito dinala ni Kelzy? Eh, ako na itong, ano, bumangon. Ang sarap. Init. Ang sarap. Grabe. Ang sarap. Ang card literally. Baka ni ma'am. Charot. Thank you, Lord. Thank you, mga madam ko. Thank you, katEki. I miss you so much. Kailangan makapagkita-kita na ulit tayo dyan. So, guys, matulog muna ulit ako. Nakapagsubo na din ako, nakainom na akong gamot kanina. Mamaya ulit. <laughs> Magpapahinga lang ako. Rest ko lang. Hindi naman ako mag-sleep ngayon. Magre-rest lang ako. Mamaya kakain ulit din ako. Thank you so much lahat sa inyo. Mwah. Alexa, turn off. Charot. Wala pala dito. Kailangan ko tumayo talaga. <laughs> Kaluka. Ching! Bye!